Pumasok ako ng B S Biology sa Pamantasan ng Lungsod ng Maynila noong college at graduate ako noong two thousand ten, nineteen years old ako noon. Then pumasok ako sa P L M College of Medicine nang, um, graduate ako ng twenty fourteen at nag-aral ako sa P L M College of Medicine bilang Pinoy M D Scholar. So for four years, wala po akong binayaran na kahit na ano. Um, ang nagpaaral po sa akin, D O H. So naging doctor to the barrio ako kasi, um, part two ng payback namin as, um, Pinoy M D Scholars. So for two years, kailangan namin mag-serve sa mga underserved areas, dun sa mga malalayong lugar o kaya sa mga lugar na walang doktor. Dito sa bayan ng Maria Aurora, Aurora, meron dito forty thousand four hundred sixty-five population and forty barangays. Um, doon sa buong bara-, dito sa buong munisipyo, meron lang kaming dalawang doktor na nakafocus sa public health.
Nangungupahan ka?
Ah, opo, nangungupahan.
Pera mo rin yun? Personal mo rin?
Ah, opo.
Ah, wala ring allowance, wala ring ano, housing allowance.
Wala na po. Ah, wala na.
Ah, okay. Salary grade ano ka ngayon, twenty-four?
twenty-four po.
So meron kang mga fifty plus net, tapos twenty thousand from the L G U.
Ah, opo. Opo.
Okay. Pero malaking part no na pupunta nga doon sa pagseserbisyo mo rin sa community.
Oo naman po. Mga pagkakataon pong gano'n. Kasi ang pagbili po namin ng gamot dito, twice a year lang. So may mga moments na mauubusan ka talaga.
Mm.
Pagka gano'n, nag-outsource na po ako sa ano, sa Maynila, yung mga kakilalang medrep, gano'n, mga kakilalang may health center. So from Manila, magbibitbit ako ng maraming gamot. Kahon-kahon din, dadalhin ko dito. Para sila naman yung mabigyan, gano'n. So bali, ito po yung unang ilog na tatawirin natin.
Mm.
Ah, madalas po ito, yung dalawang ilog na yan, nagdidikit po yan kapag na, na ano, tumaas po yung ilog. Tas mataas po yan, mga hanggang bewang po, ganun. Minsan hanggang dibdib po.
Mm.
Medyo natsyempohan po natin na hindi umulan ng ilang araw. So ayan, medyo tuyo po, tsaka mainit po kasi ngayon eh.
Oo.
Wala po, yung kanyang abat eh, baka gumulong rin yan eh.
Ah, lakas! Mula dun sa malayo, akala mo kalmado lang yung tubig kahit papaano, pero hindi. Kapag nandito ka na sa may, ah, kapag lumusong ka na, lalo na doon sa gitna, sobrang lakas, well, hindi naman sobrang lakas, pero talagang matatangay ka nung, ah, tubig. Kaya dapat meron ka rin kasamang guide para makatawid.
So, after nung one hour, mahigit one hour na paglalakad pagka gan'to lalo na 'pag mainit, medyo mabigat din, masakit sa kamay, gano'n. Pero okey na din kasi medyo bata pa ako. Mahirap kapagka yung mga may edad na yung magdadala nito. So, kapagka umaakyat kaming gan'to talagang I make it a point na nagbubuhat ako. Kung hangga kung kaya ko na hindi sila pabuhatin, gano'n, sa'kin na lang.
Hindi ba nag-aalala sa'yo ang mga magulang mo? Kasi syempre medyo malayo itong Aurora mula sa Maynila.
Ah, siyempre po nag-aalala gano'n, lalo na nung nakita po nila yung daan nung minsan pumunta dito yung mama ko na may ma maraming delikadong paikot-ikot yung highway, ta's ang ang usual na oras na pag-akyat namin dito sa Aurora is madaling araw, twelve ng madaling araw aalis sa Manila, madilim yung daan.
Mm. Hmm.
Ayun, natatakot din.
Tapos na?
Yung nurse po natin ha. O umampat naman na po yung pagdudugo niya. So
Dito po sa aming uh, barangay ay mayroong apat na raang residente. Pag wala pong doktor dito sa amin, talagang sadyang napakahirap po, lalo na pag uh, baha siya. Kailangan panahon naming dalhin yung aming pasyente sa, mula dito hanggang sa bayan. Then ang, uh, ang layo po ng aming uh, barangay sa, mula sa highway ay nasa dalawang kilometrong mahigit. Dito po sa amin ay uh, wala pong doktora. Pero ngayon po ay uh, masaya kami dahil uh, kami po ay uh, dinadalaw ng aming doktora.
Sabi ni Doktora, pagsapit ng alas tres ay bumababa na sila dahil yung ilog ay tumataas kapag hapon. Pero ngayon mag-aalas kwatro na, hindi pa rin sila makaalis dahil tila hindi maubos-ubos iyong mga pasyente. Bali, nakailang patients ka, Doc?
Hmm, siguro po tansyahin natin sa mga fifty to sixty patients po siguro yun.
Ano ba, ah, severe ba yung mga kondisyon? Hindi naman.
Um, hindi naman po masyado, pero may mga mangilan-ngilan na kailangan talaga dalhin sa sa baba po, magpa-check-up sa espesyalista.
Kahit mahirap, Doc, yung trabaho mo, ah, hindi ka ba nadi-discourage na ituloy yung pagsaserve dito sa community?
Hmm, hindi naman po. Actually, 'pag nakikita ko nga na ganyan sila, na maraming may sakit gano'n, mas lalo pa akong napu-push na gawin yung trabaho ko. Kasi imagine yung mga taong 'yan, nung dumating ako tsaka lang sila naakyatan ng doktor dito. Kung di ko pa sila aakyatan, hindi rin sila bababa para magpa-check-up.
Mm.
So, parang ako na lang yung yung pag-asa nila na makapagpatingin sa doktor. Kasi mas iisipin nila na magpunta sa bukid para sa hanapbuhay nila kaysa magpa-check-up.
Mm.
So, ako na lang po yung pupunta sa kanila.
Sobrang worth it.
Oo naman po.
Bawat doctor to the barrio, kailangan magserbisyo ng dalawang taon sa lugar kung saan siya nadestino. Sa ngayon, mahigit isang taon na ang nabubuno ni Doktora Helaine. Bagamat nasa puso niya ang pagtulong sa mga kababayan nating hindi nabibigyan ng atensyong medikal, balak daw niya magtrabaho muna sa Maynila pagkatapos ng dalawang taon.
Ang Doctor to the Barrio program kasi, ano lang to, pansamantalang solusyon. Parang stopgap measure, hindi ito yung tunay na solusyon sa problema natin ng mga doktor. Ang gusto naming ratio, mga forty-four doctors for every ten thousand population. Uh, malayong malayo pa tayo kasi nasa ano pa lang, uh, twenty, twenty-two. Kagaya nga nung nangyari sa ito lang huli, no, kailangan ng protection talaga nitong mga doktor. Di lalo silang hindi gaganahan pumunta kung hindi sila safe, walang security.
Ang kakulangan ng doktor sa Pilipinas lumalarawan sa mas malaking problema ng bansa pagdating sa serbisyong medikal. Mabuti na lamang at mayroon tayong mga kababayan na mas inuuna ang kapakanan ng iba kaysa sa kanilang sarili. Na bagamat mahirap din ang kanilang sitwasyon, mas pinahahalagahan ang pangangailangan ng kapwa sa halip na mamuhay ng komportable.